Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal naming kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Sir Jess, umpisahan mo na. At nang silang lahat ay makapasok na nga sa mismong loob ng aming nakabukas na pintuang bakod, at nakaharap na nga nila doon ang tatlong sila Madam Rena sa aming mismong salay. Nag-uwi ka kaagad itong si Madam Rena, Taytay Kano, ng mga katagang. Papaano kaibigan Kano? Siguro na may mapagbibigyan mo na ako ngayon. I mean, ang ibig kong sabihin ay ang aming panabong na isang pulang abuhin. Sumagot naman kaagad sa kanya si Itay at sinabi niyang, basta't para sa mga mabubuting sabongerong katulad mo, Renante, ay hindi kita maaaring tanggihan. Kung magkaganoon, kaibigan Kano, maraming maraming salamat talaga sa iyo. Hindi na sayang ang aming oras at pagod makarating lang dito sa inyong baryo. Dahil totoo ngang isa kang tunay na sabongero at may ginintuang pusong katulad ng inyong malagintong panabong. Papaano kaibigan Kano? At sa inyong lahat, kinakailangan na nga naming bumalik pansamantala sa aming baryo upang paghandaan ang darating na bakbakan ng ating mga panabong. Ang sabi pang muli ni Madam Rena, aalis na sana ang mga ito, subalit pinigilan sila ni Itay dahil, mga kaibigan, meron lang sana akong hihinging pabor sa inyo. Napalingon kay Itay si Madam Renang takam na takam sa kanya pagkuway. Maaari niyo ba akong pagbigyan sa kaunting kahilingan ko para sa inyo? Gusto ko sana kayong makaharap sa inuman ngayong mismong araw na ito, kasama ang aking mga kaibigan. Tinitigan niya muna si Itay. Saka nito sinabi sa kanyang, nais sana kitang pagbigyan kaibigan Kano, o kayong lahat. Pero ang totoo ay hindi ako manginginom. Kaya naman ay pasensya na sa inyong lahat mga kaibigan. Nirespeto naman ni Itay ang nais na mangyaring yon ni Madam Rena, kung kaya't umalis na nga't naglakad palabas ng aming tahanan ang mga ito.
Bakit kaya ayaw o hindi umiinom ng alak si Madam Rena? Ang tanong sa kanilang lahat ng nooy may hawak ng basong may alak na si Mang Octavo. Sumagot naman kaagad sa kanya itong si Mang Claritong naghihintay na ng kanyang tagay at sinabi niyang, "Ah, siguro paring Octavo ay natatakot siyang baka pag siya'y nalasing ay gapangin mo siya't buntisin, di ba mga pare?" Nagkatitigan muna silang lahat sa isa't isa bago sila sabay-sabay na humagalpak ng tawa kasama na nga si Itay, si Inay Estela. Kaming tatlong magkakapatid at maging ang aming nag-iisang alagang asong si Tagpi ay kumakahol-kahol na para bang ito'y nakikisali rin sa kanilang masasayang kwentuhan sa harapan ng inuman. Magkaganoon pa man paring Octavo at paring Clarito, bagamat masasabing baklang sabongero si Renante, pero kakaiba siya makisama. Katulad siya ng iba pang mga mabubuting sabongerong nakilala nating lahat, ang nakangisi at banaag ng matinding kasiyahang pagkakasabi ni Mang Rode. Kaya na nga mga pare, ang mga sabongerong katulad nila'y binibigyang importansya ni paring Kano. Bihira ang mga sabongerong katulad niya, dugsong namang sabi ni Mang Iko. Samantalang ang bihag na panuksukang panabong ni Mr. Yamamotoy na pinaghihinalaang may lason ay nagkatotoo dahil nang winakwak ni Mang Octavo ang tiyan ng naturang manok na yon ay sila'y nakakita roon ng mga likidong kulay itim na kumapit na sa kanyang mga laman na kahit pa'y anong hugas ang kanilang gawin ay hindi yon nawawala. Higit sa lahat ay merong mabahong amoy ang kanyang karne. Ang animal na matandang hapon na yon, akala ko'y maayos siyang kausap. Gigil na gigil na pagkakasambit ni Mang Gaston. Hayaan mo na siya, paring Gaston. Ang mahalaga'y wala na siya sa ating bayan. Di ba, mga pare? Sumang-ayon silang lahat sa mga sinabing yon ni Mang Ambrosio kay Mang Gaston. Sa halip na ang bihag na panuksukang may lason ang kanilang sanay gagawing pulutan ay yun ay napalitan ng ginataang mga isdang ilog na ibininta ni Mang Daniel na aming kabaryo kay Nay Estela. Hindi yun masyadong malansa dahil sa yun ay pinaksiw na muna ni Inay gamit ang sukang tuba at nang matuyo ang sukay, saka namin yun nilagyan ng purong gata ng niyog. Idagdag pa ang mga siling labuyong nakalagay doon. At kagaya ng mga naunay, masasayang kwentuhan at inuman ang nooy aming nakikita sa kanilang lahat. Ilang sandali pa eh. Paring Kano, mukha atang masyadong malalim ang iniisip mo. Ang nooy tanong kay Tay Kano ng kanyang katabing magtataring, si Mang Iko.
Natahimik silang lahat at pare-parehong makikitang nakatingin kay Itay ang kanilang mga paningin. Kuwan paring iko, mga pare, ang totoo'y hindi pa rin mawala-wala sa isip ko ang maalamat na sinibalang ng tanyag na sabongerong nagmula sa angkan ng mga sabongerong si Gregorio. Ang kanyang sinibalang na merong pinaghalong kulay puti at gintong balahibo.
Ngayon pa lamang ako nakarinig ng ganyang klaseng kulay ng mga balahibo ng sinibalang na yan. At mukhang kakaiba nga yan, paring Kano.
Ang sabi naman kaagad ni Mang Eleazar.
Ganoon din ako, paring Eleazar. Matagal na rin akong nagsasabong kung saang-saang lugar noon. Noong hindi pa natin nakikilala si paring Kano, marami na akong nakitang sinibalang pero ngayon, marami na akong nakitang sinibalang na panabong. Pero yung binabanggit ni paring Kano ay bago lamang sa aking pandinig.
Ang sabi naman kay Mang Eleazar ng kanyang katabing kaibigang si Mang Alfredo. At halos lahat sila'y masyadong namangha sa kakaibang panabong na yon at sa magtataring tanyag at sa bongerong si Gregorio. Maliban sa dalawang matandang magkaibigan at magkatabi sa inumang sina Lolo Pedro at Lolo Virgil. Dahil sa naunang makabalita ang dalawa sa sinibalang na yon at kay Gregorio kaysa sa ibang mga kaibigan ni Itay, nang walang ano-ano'y binasag ni Lolo Pedro ang kanilang mga pag-uusap at mga alalahanin para kay Malaginto dahil
normal sa ating lahat ang mag-alala, lalo na para sa ating mandirigmang panabong na si Malaginto. Normal yon, mga iho. Pero kung mananatiling iisa ang ating mga puso at isipan sa araw na yon ng kanilang laban, ay 100% tayo o si Malaginto lang ang mananalo. Magtiwala lang tayo sa totoong hari ng sabungang nasa ating kaibigang si Kano.
Dinugsungan kaagad yun ni Lolo Virgil at sinabi nitong,
Hindi lamang yun. Maraming tutulong sa ating malagintong panabong para maitagumpay niya ang bakbakan nila ng sinibalang na yon. Isa na nga roon ang tanyag na manggagamot na si Mores. At hindi lang siya. Paring Pedro, ipaliwanag mo nga sa kanila nang detalyado ang ibig kong sabihin.
Lahat sila'y sabay-sabay na ibinaling ang kanilang paningin sa nooy nakatayo na sa harapan ng mesang gawa sa kawayang kanilang pinag-iinumang si Lolo Pedro.
Makinig kayong lahat.
Kinausap ko ang aking mga kaibigang gabay o mga mabubuting mga engkanto. Humingi ako ng permiso at tulong sa kanila.
Gabay? Mga engkanto? Tatang Pedro? At anong permiso po ang sinasabi niyo?
Ang gulat na gulat na pagkakasabi ng Nooy, katabi ni Mang Gastong, kaibigan niyang si Mang Ambrosio. Subalit sinabi kaagad sa kanya ni Mang Gastong,
Paring Ambrosio, katulad mo at ng iba pang mga kaibigan natin, ay nahihiwagaan rin ako sa pagkataong meron si Tatang Pedro at maging si Tatang Berhil. Pero ang tanging magagawa natin ngayon ay pakinggan silang dalawa.
Kasunod nooy, nagpatuloy na sa kanyang ginagawang pananalita itong si Lolo Pedro at sinabi nitong,
Oo, matagal na iho. Matagal na akong merong mga kaibigang gabay, mga mabubuting engkanto. Humingi ako ng permiso at gabay sa kanila na ako mismo ang magkakarga ng tari sa ating malagintong panabong sa araw na ibabangga na siya sa maalamat na sinibalang na yon.
Silang lahat ay naging panaag ng pagtataka at pagkagulat sa mga rebelasyong iyon ni Lolo Pedro. Kasama na nga doon si Itay Kano, maliban lang kay Lolo Birhil.
Tatang Pedro, hindi naman po sa minamaliit ko po ang inyo pong kakayahan. Pero po, hindi po kayo magtatari, hindi po ba?
Ang sabi ng aming personal na magtataring, si Mang Iko. Subalit, sinagot siya ng isang magtataring, apo ni Lolo Pedrong, si Ezekiel. At kanyang sinabing,
Nagkakamali ka po riyan, Mang Iko. Anong ibig mong sabihin, Ezekiel?
Ang pabalik tanong ni Mang Iko kay Ezekiel. Dahil ang totoo'y isang mahusay na magtatari si Lolo. Kanya lamang itinigil yon magmula nang mapasa amin ang manok ni Lolong, isang ugis, dahil ayaw niyang magtari ng kanyang sariling panabong. At doon nag-umpisang tinuruan niya kaming dalawang magkapatid sa kung papaanong magkarga ng tari o maging isang magtatari. Lahat sila'y namangha at nagulat nang marinig nilang isa palang magtatari itong si Lolo Pedro, hanggang sa magsalita itong isa pang apo ni Lolo Pedro sa kanyang mismong lolong, si Lolo Pedro. Lolo, ang ibig niyo po bang sabihin ay...
Oo, Apo, Zacarias, Ezekiel, At sa inyong lahat mga iho, lalong-lalo na nga sa iyo, Kano.
At pagkatapos na sabihin yon ni Lolo Pedro sa kanilang lahat, ay meron siyang dinukot sa kanyang kaliwang malalim na bulsa at meron siyang inilabas doong isang hindi pangkaraniwang tari. Isang taring kakulay ng kalawang, ngunit masasabi o makikita itong matalas kaysa isang pangkaraniwang tari lamang. Sakto lamang ang haba nito, ngunit ang talim nito'y kumikintab.
Anong klaseng tari po yan, Tatang Pedro? Matagal na akong magtatari, pero ngayon pa lamang ako nakakita ng ganyang klaseng tari.
Ang manghang pagkakasabi ni Mang Iko, at katulad niya, iyon din ang makikita sa hitsura ng iba pang mga kaibigan ni Itay.
Sa magkaparehong panahon noong kalakasan ko pa'y magkasabay na ipinagkaloob ito sa akin ng aking mga kaibigang mabubuting mga engkanto. Ang ugis na panabong at ang taring ito, lahat ng mga tanyag na sabungero noon na katulad ni Kano, na merong mga alagang malalakas at pambihirang panabong, ay napapahiya lamang sila sa oras na ito ang aking ikarga sa aking ugis.
Ang sabi pa ni Lolo Pedro, dahilan upang magsalita kaagad itong si Mang Octavo ng mga salitang,
Eh, bakit po hindi yan ang ginamit niyo nang inyo pong maisip na ibangga sa ating malaginto ang inyo pong ugis, Tatang Pedro? Sa halip ay ibang tari ng isa po sa inyong mga apo. Tatang Pedro, ang nagkarga po ng tari sa inyo pong ugis, imbis na kayo po. Magandang tanong yan, Octavo. Dahil sa iyon ang sabi sa akin ng aking mga kaibigang engkanto.
Ang ibig bang sabihin nito, Tatang Pedro, ay...
Oo, iho Kano. Hindi pa man nagbabanggaan noon ang ating mga panabong, ay alam ko nang katulad ng ibang mga panabong ay matatalo na ang aming ugis. Pero sa kabila ng kanyang pagkatalo sa ating malaginto, ay naging masaya kami dahil yun ang naging daan upang mapabilang kami sa inyong grupo.
Ang mga paliwanag na yon ni Lolo Pedro sa kanila ay siyang nagsilbing daan upang maunawaan na nga nila ang pagkakasunod-sunod na mga pangyayari.
Maraming salamat po sa inyong tatlo ng inyo pong mga apo, Tatang Pedro. Alam ko po't simulat sapul ay nananatiling tapat kayo sa ating samahan. Sa ngayon po, sa tulong niyo po at ng ating mga kaibigan, ng manggagamot na si Lolo Mores at ng mga mabubuting mga kaibigang mga engkanto, ay nabawas-bawasan ang aking mga alalahanin para sa ating malaginto. Alam nyo kung bakit masyado akong nag-aalala para sa ating malaginto, mga kaibigan, dahil ang totoo'y, katulad nyo'y, higit pa sa isang kaibigan ang turing ko sa kanya. Kung kaya't hindi ko maiwasang mag-alala at matakot para sa kanya, para sa magiging bakbakan nila ng sinibalang na yon, dahil sa papaano na ang mga taong ating inaabutan ng tulong.
Ang sabi ni Itay sa kanilang lahat.
Huwag ka nang mag-alala pa, iho, sa ating malaginto. Alam ng mas makapangyarihan sa lahat kung saan napupuntang lahat ang mga perang pustang na ipanalo niya. Di ba, paring Pedro?
Tama ka riyan, paring Birhil. Kano, mga iho, ngayon pa lang ay sinasabi ko sa inyong lahat, walang sino man ang makakatalo sa ating malagintong panabong.
Pagkatapos na sabihin yon ni Lolo Pedro sa kanilang lahat, ay narinig nilang lahat sa kung papaanong tumilaok ng napakatinis ni Malaginto na parang ito'y sumasang-ayon sa mga sinasabing yon ni Lolo Pedro.
Ha? Ha, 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 ha. Narinig niyo yon, mga iho. Maging si Malaginto'y sumasang-ayon sa aking mga sinasabi.
Nabuhayan silang lahat ng pag-asa, lalo na nga si Itay, nang marinig nila ang mga sinabing yon ni Lolo Pedro. Kasunod no'y, pansamantala na nga nilang iniba ang pagsasainuman at ipinukos nila ang kanilang kwentuhan sa naging nakaraang laban ni Malaginto, samantalang sa magkaparehong oras at mga pagkakataon.
Ano sa tingin mo, Kuya Gregorio? Anong masasabi mo sa malagintong panabong ng grupo ni Kano?
Ang nooy tanong ng isang bayaw ni Gregorio sa kanya habang sila'y makikitang pinagmamasdan nilang maigi ang nooy palakad-lakad sa lupang maalamat nilang sinibalang na panabong.
Ang totoo niyan, Simeon, marami na akong nakitang katulad ng malagintong panabong na yon. Kaya naman ay nang makita ko yon, ay parang pangkaraniwang panabong lang yon sa aking paningin.
Ang ibig mo bang sabihin ay magiging bihag lang yon ng ating sinibalang?
Kung walang makikialam na ibang mga tao, lalo na ng ibang mga nilalang, ay mangyayari ang mga sinasabi mo. Pero nang makita ko ang kanyang malagintong panabong sa kanyang mismong kulungan, ay wala naman akong nararamdaman kung ano.
Kung anumang kakaiba sa kanya, isa lamang itong pipitsuking panabong na mas nakatataas lamang ng kaunti kaysa sa isang pangkaraniwang panabong. Kaya naman ay Simeon, tinitiyak ko sa inyo na ang malagintong yun ni Kano ay mapapahamak lang sa ating sinibalang na ito.
Ang may paniniguradong sabi pa ni Gregorio kay Simeon. Ngunit,
sana magkatotoo yan, bayaw. Dahil sa oras na matalo ng malagintong yun ang ating sinibalang ay hindi lamang pera ang mawawala sa atin, kundi ang ating karangalan bilang mga angkan ng mga tanyag na mga sabongero.
Ang nag-aalalang sabi ni Simeon.
Wala ka na bang tiwala sa ating sinibalang, Simeon? At sa ating sinasambang mga dakilang makapangyarihang mga engkantong nagligtas sa ating angkan, ha Simeon?
Ang pagalit na pagkakasabi ni Gregorio sa kanya. Pagkatapos noy, tumalikod na sa kanyang harapan at umalis si Simeon.
Hindi ang katulad ng panabong mo, Kano, ang magpapahiya sa aming angkan. Dahil ang panabong mo ang susunod naming iaalay. Ang susunod naming iaalay sa aming kinikilalang totoong mga Diyos. Hindi ikaw. At mas lalong hindi ang iyong malagintong panabong.
Ang sabi pa ni Gregorio. Kasunod ay marahan niyang inilabas ang kanyang matalas at matulis na tari na siyang ikinakarga sa paanan ng kanyang sinibalang, kung saan ang nasabing matulis at matalas na taring yon ay ang kanyang nakuhang mutya sa ilalim ng malaking puno, kung saan ay doon rin sa mismong punong yon ipinagkaloob sa kanya ng kanilang mga kinikilalang mga engkantong tagapagligtas nila at pinapanginoon. At lahat ng mga panabong na matalo ng kanilang sinibalang ay iyon ang kanilang iniaalay. Sa mga engkanto, hinahayaan nila ang mga itong mabulok sa mismong matanda't malaking punong yon. Samantalang sa paglipas ng mga ilang araw na hindi pa dumarating ang araw ng magiging bakbakan ng aming malaginto at ng pulang abuhin nila Madam Renante, ay naging abala si Mang Octavo at Mang Clarito sa pagbisita ng palihim sa mga lugar na merong matinding nangangailangan ng tulong upang lumapit sa mga kinauukulan at magbigay ng mga halaga ng perang kanilang inipon upang kahit papaano'y makadagdag sa mga taong totoong nangangailangan. Ginawa nila yon dahil na rin sa utos yon ni Itay Kano. At si Itay naman ay naging abala sa aming bundok Kaibigan, huwag kang masyadong mabahala sa inyong natatanging malagintong panabong. Dahil hanggat kayo ay nananatiling nagkakaisa, ay magtatagal pa sa inyong buhay ang inyong alagang si Malaginto.
Panaginip. Iisang panaginip kung saan ay makikita akong nakatayo sa mismong matandang punong narang nasa aming bundok at naririnig kong kinakausap ako ng isang mabuting kaibigang engkantong nagbigay sa amin kay Malaginto.
Ang sabi ni Itay sa kanyang sarili nang siya'y magising mula sa kanyang malalim na pagkakatulog. Ganap ng mga 11:30 ng gabi ng mga pagkakataong yon nang siya'y magising, at dahil sa nahihirapan na siyang muling matulog ay nagpasya na nga siyang lumabas ng aming tahanan. Bilog na bilog ang buwan, maaliwalas ang gabi, kung kaya't maliwanag ang paligid dahil sa inililikhang liwanag ng buwan at araw ng Sabado ng gabi. Ng mga pagkakataong yon at nang si Itay ay nasa labas na ng aming tahanay, isa-isa niyang tiningnan ang aming mga nakahapong mga tandang at ang pinakang huling sinilip niya ay si Malagintong nasa kanyang sariling pag-aaring kulungan. Malaginto,
Habang tumatagal ka sa aming buhay, ay mas lalo pa kitang iingatan at aalagaan, higit pa sa isang kaibigan. Higit pa sa isang kaibigang panabong ang turing ko sa iyo, maging ng aking pamilya at aking mga kaibigan.
Ang mahinang pagkakasabi ni Itay kay Malaginto na parang tao ang kanyang kinakausap. At pagkatapos nooy, marahan na ngang naglakad si Itay pabalik sa loob ng aming tahanan upang muling matulog. At kagaya ng mga naunay, sa tuwing araw ng linggot, merong magaganap na laban si Malagintoy. Muli itong tumilaok ng malakas at napakatinis. Nang sumapit na ang mga 2:00 ng madaling araw, nagmistula itong hari sa lahat ng aming mga alagang panabong dahil wala ni isa mang sumusunod o sumasabay sa kanyang ginagawang pagtilaok, bagay na hindi pangkaraniwang nangyayari sa mga tandang dahil sa oras na tumilaok ang isa sa kanila, lalo na't madaling araw ay sinusundan at sinasabayan kaagad yon ng iba pang mga panabong. Isang oras pa ang lumipas bago nagsipagputakan at nagsipagtilaukan ang iba pa sa aming mga panabong.